Ah,
Wala man, galing eh. Maluto man sana yung bigsap na.
Ah, dadayain ka ng kilo hanggang.
Ano nga ni pira?
Dua kilo yung sa
Oo. Ay, ng konti.
Du dua o to?
dua lang.
Hindi to. Sige.
Kumura ng konti.
Eh, kanto, dua.
two fifty lang.
Ako may nilalagang ano eh, bunisuso no, ano eh. Oh. Kaya naman, saka may, ano yung ano eh, may, yung bigas na binalot sa saging,
Kanin lang yan. Parang kaiba na ako marumuran.
Saging banana.
dahon,
Anong banana saging?
banana saging.
Sukli mo two fifty.
Dapat nga senior, Meles.
Pag senior ate, dapat marami na, ay, kunti na lang supply kasi marami nang natipon.
Senior.
Marami daw na ipon yun.
<laughs> Matagal nang nagkapera eh, di ba?
Ah, diba? three fifty less one hundred.
Eh, hindi. Di ba umalalo? Anong pera? Hindi pa yan eh.
Thank you very big.
Guys, dito nga sa part na ito ay may nasublot na naman. Ayan. E At maya-maya lang, it's my turn na nga tingin guys.
Pagulog pa ni tao.
Mm-hmm. Ayan, testing ulit. Talagang malakas guys. Oh, kumikikig talaga.
Kita.
Iga talaga. <laughs> Magkano sukli?
Pagkaangas.
Ano, five, four fifty.
Muntik pa kami kakulit guys. Magtinda.
Siyempre ako inapot mo eh.
Ah, yan, very good.
<laughs>
Sukli mo fifty.
Gano yan? Gano yan, be?
Sukli, ano, three twenty-four, ano?
Ano? two hundred.
Kasi seventy-six. one, two, three,
Kalahati.
Gano yan?
one thirty-five.
twenty-four. Ah, one, dos
Kalahati.
Two, three.
bagayan. <laughs> Good night. Magkano sukli? Wala nating.
fifty.
Ay.
Hoy, ba't sinara mo na agad?
Ako sobra isang guhit.
Sige natin.
Wow! Isang guhit ka sobra. Ayaw mo maniwala. Oh! Oh! Ano?
Sukli, limang piso.
Wow!
Limang piso.
Mabuti ka.
Ay.
Ano pala ang pangalan niya alaga niya?
Muning-muning.
Ano yung pangalan ko eh? <laughs> Pusa.
Kailangan mo naniwala yung akin.
Sino may alaga niya?
Ini-hindi kong kaya ng Bilamil para lumaban.